Kayo na. Ano, yan. Dito kami sa kofom. kofom. Bumili si Nathalie ng tudung.
Ha?
Hello. Hi. <laughs> Mag-hi ka din.
Po.
Ayan. Ang gaganda oh. Naka twenty percent discount na sila. Ang ganda nito. Dito sa kofom. Yan, nakasale sila. Yan. Tara, tara, tara. What you want? I'll put inside. Put inside. Buksan mo nga yung isa, Nathalie. The yum.
Later, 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 later.
Yum chocolate.
Later.
Okay, later, later. Okay. Tayo. Bili ako dito na. Bili ako dito kakain. Sandali, Nathalie. Bibili lang ako ng iano ko doon. Sa ano niya.
Ano man yun eh.
I have, I have more. I want, you want nice this one also to make blouse, right? You want blue? This one? Huh? Hello po. Taga ano daw to, eh, Capiz. <laughs> Ano pa nga? Ay, ikaw, Sisi.
Taga Cebu po.
Ah, hello.
Hello po dyan.
Shout out.
<laughs>
<laughs> Pa-shout out na lang tayo sa Cebu.
Seven dollar po.
Okay, yan. Ang ganda. Ay, bakit? Ang ganda niya, oh. Si, ano pangalan niya?
Diyan po.
Dion. Yan, shout out na daw natin sa mga taga Cebu.
Shout out. Taga Cebu.
Anong apelyido niyo po?
Mata po.
Mata family sa Cebu. O, saan sa Cebu?
Sa ano po, Talisay.
Talisay, Cebu. Ayan. Shout out. Mega love shout out po sa inyo.
<laughs>
From Dion and Junay.
Kumusta po kayo dyan?
Oo. Eh, um, kumusta, shout out mo na yung family mo, yung vlog.
Ingat po tayo lahat. <laughs> Shout out to my family there. Ingat po kayo lahat dyan. Huwag lang mag-alala. Okay na kami dito.
Oo.
<laughs>
Gandang-ganda siya dito sa Brunei, oh. <laughs> Cashier siya dito sa ano, cashier sa oh.
Opo, cashier. One year lang po ako dito, alabe.
Oh,
Mm-mm.
kumusta naman ang Brunei?
Okay naman po. Kung gusto ng peace of mind, dito talaga, no?
Dito talaga kasi makatipid ka, no?
Oo. Oo po.
Tsaka yung may walang nightlife.
Walang nightlife. Oo.
O yan, tandaan niya, walang night.
Walang nightlife. Then kapag mag, kapag ano, enjoyment, ano lang, control.
O yan.
Bawal, bawal eh.
Mga family dyan, huwag kayong mag-alala, walang nightlife. <laughs> Nightlife.
Walang nightlife dito.
Mga, oo, tsaka kain, no?
Trabaho, bahay lang. Mm, yun lang po, oo.
Parang,
Kasi no, ang previous ko kasi ng ano ko sa Dubai.
magulo doon, maingay.
Oo, do- doon crowded. Kasi lahat open country eh.
Crowded. Oh, open.
Oo.
Open naman dito, kaso lang ano, limited, tahimik.
May limited siya, ma'am. Mm, limited siya, oo.
Oo.
May mga
Okay, salamat. Bye-bye. <laughs> Ayan. I Ayan siya, oh, si Dion. Ang ganda ng buhay niya dito, oh.
Ala, hindi naman po.
Ayan.
<laughs>
Hindi, I mean, magaan lang ang work.
Opo, pero mata, maano lang, okay lang naman din po.
Oh. Okay lang naman. Ang ganda ng kanilang shop dito, oh. Shout out sa family ni Dion. Huwag kayong mag-alala. Safe siya dito, oh, di ba? Kaso nga lang, madalang lang taong pumupunta dito.
Opo. Oo, walang katao-tao. Pero laban pa rin. May, may, may benta pa naman din.
Laban, oh. Makakaipon ka talaga pag nandito ka sa Brunei. Andun si Kuya, oh, nasa labas, oh. Ayaw niya nga ano eh. Shout out yung taga Iloilo niya eh. Ah, di ba?